Ito na po yung ating mga similya ng bangus na dati po ay gahibla lang ng buhok nung ilagay natin dito. Ay ngayon po ay uha ah. Grabe, napakarami. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay bibisitahin naman natin o i-update ko kayo dun sa mga bangos na binili po namin noon, yung mga similya po.
Sini.
May mga nakalusot daw po dito sa irrigation.
Ba ito yung mahaba ha?
Yung pong mga similya ng bangos ay naduhon, ay ba't nakalusot, busing?
Ay, angat pala yung hawla. Oo, nasa ha.
Oh, damihan eh. Napunta. Naglalapitan. Oh, dami. Malalaki na pala sila, eh. Ayan po, nangingitim. Hindi lang po masyadong halata.
Kaya ay pagka ako hanggang mahat, dami yan na iya.
Saan?
Dito, nasa abang.
Ah, malalaki na, honey.
Pagka doon sa kabila lalo.
Akala ko lang po noon ay...
Namamatay. May nakuha tayo.
Akala ko lang po noon ay namatay na at di ko na nakikita. Sabi ko, ay wala na. Namatay na yung mga similya ng bangus na binili namin ni Bossing. Ayun pa wala, eto ah. Oh, malalaki na po pala. Grabe.
Lalo mamaya, madami yan.
Ito po yung mga nakawala lang. Abay, may malaki na busing. Oo, ah.
Hindi, yun yung kuna, nilipat namin hindi na side, hindi na baro.
Oh, dami busing. Oh, naglalapitan na. Kakatuwa. Ah. Mm. Kahit pala maraming bangus tayong hinarvest na, ay may kasunod ulit.
Oo, kaya nga,
Ito nga po ulit yung mga kasunod pang bangus.
palipat-lipat lang sila.
Ako pa na may nag-aalala at sabi ko, ay namatay na yata yung ating mga similya. Tapos ay laging maraming ibon dito. Sabi ko, naubos na yata ng ibon.
Kanina kay narito yung apat na piraso ibon na.
Ah, hindi pa na ako, hindi pa nasabang.
Ha?
Hindi pa nasabang.
Hindi pa nasabang.
Bambayan sa gilid.
Saan? Oh, dami nga, honey.
Pag sumabang dito, aba, dami.
Makapal.
Aba. Oh, bambayan.
Oo, dami.
Oh, buno sa kabila, buno ho.
Hindi lang po masyadong aninaw.
Buno ho.
Hanggang doon, honey.
Oh.
Ba, oh, pa, galawan pa doon ng tubig ay sa malayo.
Ba.
Pwede pa, oh. Oh, lumutang na. Malalaki na sila, honey.
Pagkadami nga. Kaya na hindi sila laki. Hanggang doon na. Maganda kapag nasabang at kadami diyan, oh. Oh.
Ay, ngayon, hindi pa nasabang.
Ay, wala, nalabas pa, oh. Yung ibon.
Ito na po yung similya ng ating bangus. Malalaki na po. Yan po yung inihulog natin dati dito na parang gahibla ng buhok.
Mata lang.
Ay, ngayon po, uha. Hindi pa daw po nasabang, sabi ni Bossing.
Kaya pag sumabang eh.
Pero kapag ka sumabang na po dito, ay talagang iyo, madami po at makakapal.
Parang doon na, nasabang. Ito yung nalabas ng tubig.
Hindi. Pag nalabas ang tubig,
Doon ang ginupit ko mga tamsik, nasuot doon.
saka sila nasabang.
Oh.
Oo. Dami. Hindi pa po yan yung lahat.
Wari ko.
Marami pa po na hindi lumalapit.
Oo.
Wow, thank you Lord. Dami, oh, mabay pa po.
Oo, ba sa gilid. Oo. Bali po pinupunta niya pagkain.
Kaya nga, Bossing, ang gawin natin, yung tinanggalan natin ng bangos, papalumutan natin iyon, tapos maglilipat tayo dito.
Oo.
Dito tayo kukuha. Para yun yung ating pakakainin lang lagi. Para hanggang sa lumaki.
Abay, bibigyan din ito.
Ma-harvest natin.
Wala namang makakain dito. Hindi sila eh.
Natunaw na yung lumot dito, hani, nung nag-uulan. Oo, bibig.
Hindi, wari kinakain din nila yung iba. Aba, sobra naman dami.
Ubos na nila, hani. Oo. <laughs> Nalutang. Nakakatuwa. Oo.
Oh, may palaki ng isa. Yun yung aking nilagay. Ay, oh, pero oh, ay, malaki na.
Oo.
Samantala, chika ka ganun nung ilagay ko. Ah, ganun wala kalaki ah.
Oo.
Ay, oh, oh.
Oh, dami na.
Tinaw, hindi, puno yung malaki.
Oo.
Bon.
Na dati po ay gahibla lang ng buhok nung ilagay natin dito. Ay ngayon po uha. Grabe, napakarami. Kakatuwa.
Ah. Hanggang doon po ah. Siguro meron pa dun sa dulo. Ito, hagalawan pa ang mga tubig doon.
Hmm. Kuha ano pa ka, ano, kalaki na.
Ay, di ba't dito may busing?
Iba nung malaki.
Di ba't dito may mga
May mga ano. Oh.
tilapia? Nahan yung mga tilapia dito.
Abay, nadadaig nila at hindi sila makalutak at gawa ng bangos.
Ah. Dami oh. Oh, ba yung pabusing oh, kapal.
Oo. Bari ka ako sa gilid. Doon ka ako napakain.
Kukuha ka pa.
Doon ka kasi lang. Pati.
Sige. Kukuha daw po si Bossing ng pagkain ulit. Uy, grabe oh. Oh ah. Kapal. <laughs> Kakatuwa po. Mm. Dami. Bale, itong pitak na ito nga po yung hinulugan natin noon ng similya po ng mga bangos. Tapos ngayon, ayun na nga po, medyo lumalaki na. At may mga nakawala pong iba nandito po sa irrigation. Marami din pong napapunta rito. Bossing, bakit nakawala?
Angat nga ito ah. Mga.
Ah, umangat dito ah.
Nakapatong pala sa sako. Hmm.
Kaya nakaalpas sila. So, bukod po pala dito sa ano. Ay di kapag maglilipat tayo, yung nasa irrigation ang inyong sasaklitin, honey.
Oo. Pagkakulang ay sasahudan natin ng lambat na parang gano'n.
Ah, lapitan sila, oh ha. Dami. Magtatag-ulan ay dapat ay mapalumutan mo yung paglilipatan.
Ayun ay walang problema. Basta sabugan mo lang ng patabat, yung lalablab, yung kakainin lang nila kahit yung lablab.
Oh, dami. Kapal dito, abusing, oo. Puntahan sila, yung
Kaya nga kinupunta ng ibon ay.
makikita, honey.
Hmm. Dito nga naghapon ah. Hindi mo na doon ayaw makinain.
Saan?
Binibigyan ko eh.
Ah, ayaw. Baka sila may kinakain doon.
May kinakain pa siguro sa dulo.
May lumot baga doon.
Bro.
Meron na daw pong malaki dito, sabi ni Bossing.
Ay, nilagay ko na similya pa.
Ah, ay mabilis lumaki dito, honey.
Ay, di ba't na yun madaming lumot?
Mm.
Nung ilagay ko.
Kaya mabilis lumaki, honey, nanginain.
Hmm. Ano ko?
Nanginain ng lumot. Sabi, malaki na. Baka yung mga mahigit ka lang.
Kulang-kulang na isang kilo yun.
Oh!
Oo nga't nung dumaan dito na, uy, siya nga hani, laki.
Ano? Ano ba yun? Oh.
Nasaan na? Dito ah.
Buno.
<laughs> Uy, ba yun oh.
Dalawa oh. Dalawa ayun. Ba, magkadatig.
<laughs> Hayaan mo lang lumaki.
Oh. Oh.
Oo, ay siyang maunas. Gano'n. <laughs> Siyang maunas.
Pag lilipat natin, pag sumama siya ay ulam na.
Oo, hulihin na natin, honey. Dami, nakakatuwa po. Oh, ah. Malalaki na sila.
Nakakakain kaya silang tigigisa.
Ay, ewan ko. Siguro naman.
Ba, may dong maliit. Yeah. Ay.
Siguro yung maliliit ay ano ah.
Mahinang kumain.
Mahinang kumain nga.
Oh, oh, buno.
Wow, malakas kumain busing yung malaki. Dapat ay mahuli na natin iyon.
Yung bagay lumaki ng mga 5 kilo eh.
Ho! Ho, busing, oo.
<laughs> Oh. Dalawa nga yun. Tatlo yun.
Ay, oo nga'y maunas. Inaagawan ng pagkain yung maliliit, oh.
Oo. Ay, kasi ito nang kain na yun.
Dapat ay mahuli natin yung malaki. Malaki na naman sila. Eh. Mag-uunas lang ng pagkain.
Yun, may kaya nagkakain, eh, lalaki pa rin siya.
Ay, kung 1 kilo na eh, hulihin na nata.
Kala ko wala na, nawawala na ako ng pag-asa at kala ko di ba't naglulutang ay madaming namatay. Yun pala hindi namatay lahat.
Marami katang palakihin ulit.
Oo, kahit hanggang patapos na natin yung taong ngayon.
Yung kontrata natin dito, ani, marami pa tayong...
Oo. Palipat-lipat lang.
Pwede pa ho, bossing eh.
Ayun nga. Ay baka may 10,000 na diyan.
Marami pa rin sa irrigation. Sa irrigation?
Oh, wala pala naman. Baka mga
Dami rin, oh.
5,000.
Ay, dito na lang tayo kukuha na ililipat natin, honey.
Mga 4,000, oo.
Yun pong nandito sa irrigation ay ililipat po namin doon sa kabilang pitak. Pero yun po ay, bago namin ilipat ay papalumutan muna po ni Bossing.
Dapat niya mabilad ng araw ay. Ay kaya lang problema ay tag-ulan, paano lulumot.
Ayan guys, at nandito po si Kim. Dahil nga po sa walang pasok, dito po siya natulog. Yan po, at meron po tayo ditong nilutong bangos na nilagyan po ng kaunting gulay. May piniprito din po tayo ditong bangus.
Hindi naman
Yung pong isang maliit ay ano po siya, sumabit sa lambat. At isasali na po ni Bossing yung kanyang nilutong.
Ito yung napakasarap ng aking luto. Ito yung kompleto na kamatis.
Wow, yan pala puro gulay. Wow, sarap. <laughs>
Yung pang-asim.
At ito po ang ating ulam ngayong umaga.
At meron din po tayo ditong pritong bangus. Ito po yung similya ah. Ganito na po kalalaki.
Akin na nini.
Malaki na pala nga, bossing han eh. Eh bakit pinirito mo na itong isa, bossing?
Alin?
Ito bagay yung sumingit sa tamsi.
Oo.
Ito daw po yung sumingit po sa tamsi.
Ano yun?
Ay
Sa mama.
niluto na po ni bossing.
Sa palengke nga po yung nakikita kong gano'n ay bak na ay 50 ang 100 ang kilo.
Ganyan kaliliit.
Oo. Kain na.
Ako lang maghahanda ng tubig. Anong gusto mo, bossing?
Ay, di pala.
Malamig.
Mm. Kain po tayo. Ano yung gusto mo ito? Meron to. Lagyan natin sili.
Para kayo walang kutsarita pala.
Saan mo kakamay ka?
Ay, ikaw.
Abay, ito sa sabawan na.
Ah, ayan.
Ano yung tubig ko?
Hmm. Pwede na niya pritong ano ah.
Ay, doon na, yun yun.
Ah, meron ka na. Kain na po tayo. Hmm. Parang hindi ka pumitas ng talong.
Oo, yung talong.
Ay, yung talbos, yun ang gusto ko.
Ay, yung talong. Sinigang.
Ah, ito yung sili. Naahon ko. Ngayon po ay sina Kim ay long weekend. Halos isang linggo ninihan eh, kayo yung walang pasok. Yan po, at pagkatapos kumain, ang pinakang dessert, pilaway. Ito po ay pinulot ni Bossing ng maagap nung siya ay namitas ng gulay. Wow, dami. Yan. Sarap naman pong papakin. Malinamnam.
Yun daw ganito ah. Ay pwedeng pakuluan, ilaga, tapos ay inuulam. Lagyan lang daw ng asin. Hindi pa po namin na-try eh. Diyan mo lang nini ah. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Kinain mo na nini yung kambal.
Opo.
Yung pala may kambal ding pilaway, han eh. Ayan po, at nandito na kami sa bahay at may mga bata pala na may mga bata po na pero may mga chocolate po dito.
Ba, yung pala yung maliliit. Kala ko yung malalaki.
Ayan, may mga chocolate. May mga bata pong dumating at sila daw ay parang mga nakakostume ng Halloween.
Ay, sino magbibigay? Ikaw o magbibigay o ano?
Ito, itong dalawa.
Ay, wala ka taga-video.
<laughs> Cute naman ang mga bata.
Hindi ka magbigay. Hawak. Hawak, may pa.
Anak, where's your basket? Pira mo na kayo. Oh, go. Fall in line and then hold your basket.
Tama, tama.
Lagayan mo. Palagyan mo. Palagyan mo doon.
Thank you po. Pwede anak ko. Ayaw lang po. Wow! Sino pa po wala?
Ayan na, si Sai. Wala ko.
Bueno, Dito kay Kuya.
Ayun, nalaglag ko yan.
Thank you ka, anak. Mag-thank you ka. Thank you po. Thank you. Halika na, pwede na. Milot, ito ah. Pakita mo ito. Milot, pakita mo ito ah.
KK pala yan.
KK. O, sino pa wala?
Meron na.
Ah, ito, ito. Nasaan yung lagayan niya?
Ayun sa mami niya.
Oh, ay puno na ang mga lagay. Puno na ng candies.
Thank you.
Oh, pwede pa, pwede pa.
Uy, ka na dyan eh. Salamat.
Oo.
Oh, yung mga parents po. Para meron din naman yung mga parents. Oh, sa mga parents naman.
Thank you, thank you.
Salamat.
Oh, meron pa. Hindi parents.
Mga nanay naman, mga nanay.
Thank you!
Oh, sino pa? Wala.
Bono, pwede ba? Ah, meron na. Ito na isa.
May na po isa.
Sakay na.
Thank you.
Bigyan mo daw si Tia Flo ng isa.
Yan na, yan na. Sige ako.
Salamat po!
Ay.
Mamaya ito, may nalapit. Salamat.
Yan, Jake. Wala.
Thank you po.
Ah, wala na. Sige.